What's up mga kapips? Morning. This is Aljhun T V. Nagbabalik. So karon ding adlaw mga kapips ay kuan, mobalik na ko sa Bohol kay na okay naman ang kuan paminaw sa akong gibati na ho. So balik tag Bohol kay magkuan na pud akong pares dito, magswidi. So kinahanglan ko. So darag akong kuan mga gamit mga kapips, naka-ready na. Taong usa ka helmet. O na akong bag, iputos na daan ako og cellophane kay basig muuwan, wa ta kahibaw. So safety siya, di sa mabasa. So mao ra to mga kapips, sa uh, update ra ko unya inigabot sa Bato Port. Uh, akong ikuan ninyo kung pilay mabayaran ho sa ticket o sa ticket sa motor. Sige, let's go mga kapips. So karon mga kapips, ning abot na ta diri sa Bato Port.
Sa
Kana inyong nakita nga mga window-window. So diha ta mo lukat og ticket. Dito sa katapusan nga color violet, dito ang lukatanan sa ticket sa para medalyon. So pag human ninyo bayad sa dito sa window sa para medalyon mga kapips, mobalhin mo dito sa pikas window nga naay P P E nga na, nakasuwat. So mobayad mo og P P E. Pag human ninyo bayad sa P P E mga kapips, so patatakan na po na sa Coast Guard ang inyong ticket. So dito sa yellow nga building nga dapit sa stoplight sa ikatulo nga poste.
Diri dapita ang patatakan sa Coast Guard. Kanang building nga yellow na nasa akong likod.
So karon mga kapips, diha ta diri sa waiting area samtang naghulat ta nga mularga ang barko kay alas diyes pa man ang larga sa barko. Watuwat sa ta diri. Unya mao din ni atong nabayaran mga kapips sa pasahero og sa motor. Ang sa pasahero four twenty. Unya sa motor three seventy-two. Unya sa P P E sixty-five pesos plus terminal fee twenty pesos. Total of eight hundred seventy-seven pesos. Pero mga kapips, alas diyes naman, so nisod na ta sa barko.
Katong tuwa sa likod nga motor to ang akong motor dito gi parking ko sila na pahiluna dito. Mo proceed na ta dito sa zone para maghuwat na lang ta kung kanus amo larga. Karon mga kapips, diha na ta sa sud sa barko, nakalingkod na ta. Nakapisto na ta diri sa sud sa barko. Diya nipalit diay pud tag moron mga kapips kay naa may ning suroy lagi diri sa sud namaligyag moron, so nipalit tag usa ka putos para atong madala dito sa Bohol inig-abot. So dara mga kapips oh, usa ka putos. Init-init pa ni siya. Unya karong oras mga kapips, niandar na gyud ang barko. Medyo excited na ko nga makaabot sa Bohol kay medyo gimingaw na pud ko dito sa Buenavista, dito sa among giistihan sa among pares.
Two thousand years later.
Unya karon mga kapips, hapit na gyud mi modunggo sa Ubay Port. Kay nagnaog na ako sa port, diretso na ko Buenavista. So ride safe gyapon ta mga kapips. Nga diri na lang kutob atong video mga kapips. Daghang salamat sa pagtan-aw sa akong video. So God bless and thank you.